Welcome back sa Alaska Nego Showdown. Dahil taginit na nga, gagawa tayo ng iba't ibang halo-halo. Ang secret ingredient, Alaska. Hi, Nanay! Oh my God!
Paano kaya magiging katakam-takam yung halo-halo ko? Yung tipong picture pa lang, magkre-crave na sila.
Gagawa tayo ng thirty-five pesos aesthetic na classic halo-halo made with Alaska.
Pasok sa budget!
Yes!
Game ako dyan!
Sa isang cup, ipahid ang ube sa gilid ng cup. Add sago, munggo, minatamis na saba, nata de coco, at cream of corn, add yelo. Then, top with leche flan. Tapos, ibuhos na natin ang secret ko, Alaska. Tada! O, di ba? Aesthetic?
Itsura pa lang, ang creamy na.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm. Like na like na ba?
Mm.
Gawin mo na rin to. Sa ganitong puhunan, ito ang pwede mong kitain. Ang next challenge natin, halo-halong lasang pang-restaurant pero presyong pangkanto. Tutok lang sa next episode ng Alaska Nego Showdown.